Hello mga kabatang helmet! <laughs> Mga kabatang helmet, pasensya na kayo. Pagod ang lola nyo. <laughs> Kakakebot, kakakending, kakakaloka talaga. Pero syempre mga kabatang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at ang tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at in-upload namin ni Videographer for today's video mga kabatang helmet. Syempre, tayo ay E-Epal! Woo! Ako mga kabatang helmet.
Epal.
Pero bago yan, syempre, no? Alam niyo na ba ang latest? Sa KathNiel, Videographer.
Oh. <chuckles>
Grabe. Nag-post nga sa I G si Kathryn Bernardo at ayun na nga, Videographer, eleven years!
Hmm.
Grabe, no? Bira lang, no? Bira lang yung ganyan sa industriya na ganyan katagal, no, Videographer, ang talagang mararating ng isang magkasintahan, yung love team, tapos magkasintahan talaga on and off cam, di ba?
Mm. Oo.
Pero may kilala ko, eleven days lang.
Ah, sino yun?
Oo. Secret!
<chuckles>
Konpipan! So, ito muna mga kabata helmet, magre-react po tayo sa bagong upload na TikTok vlog po ni Professor Doc Cielo Magno. So, ito, panoorin muna natin mga kabata helmet. At ito talagang I C C, hindi talaga ito matatapos hanggat hindi talaga nabibigyan kasagutan ang lahat ng bagay.
So usapin pa rin po tayo ng I C C, no? Kasi maraming nagtatanong, hindi daw ba nababutthurt ang Supreme Court sa kaka-insist natin na may jurisdiction pa rin ang I C C sa pag-iimbestiga ng E J K sa Pilipinas. May desisyon na po ang Supreme Court dyan, Pangilinan versus Cayetano, na lumabas ng twenty twenty-one. At doon po sa desisyon na yon, ay uh, nilinaw naman ng Supreme Court na, na tama at uh, valid yung pag-withdraw ni uh, Duterte sa I C C. Pero may malinaw din pong sinabi ang Supreme Court at babasahin ko na yung eksaktong text, no, para hindi tayo nagkakalabuan dito.
Eh, sabi nga dito, talagang nag-withdraw, no, si Tatay Diggs, Videographer.
Mm.
Pero ito, babasahin po ni Professor Doc Cielo Magno yung sakto, Videographer, na sinabi ng Supreme Court. So, tuloy natin.
Hindi tayo nagkakalabuan dito. Nakalagay po, further, the International Criminal Court retains jurisdiction over any and all acts committed by government actors until March seventeenth, twenty nineteen. Hence, withdrawal from the Rome Statute does not affect the liabilities of individuals charged before the International Criminal Court for acts committed up to this date. Ano po ang ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, sinasabi ng Korte Suprema na may jurisdiction ang I C C sa lahat ng, uh, kriminalidad na kinukonsider na mass atrocities mula nung sumali tayo sa I C C hanggang sa March seventeenth, twenty nineteen. At alam na
Di ba nga mga kabatang helmet? Doon sa previous video, sumali tayo sa I C C noong taong two thousand. Di ba, Bishop Par? two thousand.
Mm.
So, eto, twenty nineteen pala tayo nag-withdraw.
Hmm.
twenty nineteen nag-withdraw si Tatay Diggs. So, tuloy natin.
Nung panahong presidente siya.
Yes, tuloy natin. Pero, lahat ng mga krimen, lahat ng mga ganap, eh, pasok na pasok pa rin habang tayo ay member ng I C C. Diba? So, tuloy natin.
man po natin na may mga nangyaring E J K before twenty nineteen. So pwede pa po yung imbestigahan ng I C C. So yan po ah, malinaw na desisyon ng Supreme Court. Doon sa mga nag-argue naman na hindi daw valid yung, uh, membership natin sa I C C dahil yung treaty ay, uh, hindi na published sa official gazette. Meron na rin pong desisyon ng Supreme Court dyan. Pimentel Junior versus Office of the Executive Secretary na inilabas naman noong two thousand five. Yung desisyon na to, nililinaw po ang steps ng validity ng treaty-making process. Babasahin ko rin yung exact na text. The last step in the treaty-making process is the exchange of the instruments of ratification, which usually also signifies the effectivity of the treaty unless a different date has been agreed upon by the parties. Ano pong ibig sabihin nito? Yung kadalasan po, itong mga treaties na to, pinaparatify natin sa Senado. Ngayon, kapag na-ratify niyan sa Senado, ibabalik po yan halimbawa ng Department of Foreign Affairs sa mga bodies na involved sa treaty na to, sa case na to, sa I C C. So after na-ratify ng Senado, ibinalik ng D F A sa I C C. Ibig sabihin po, effective na yon. Wala pong sinasabi ang Supreme Court na kailangan muna ma-publish sa official gazette bago ito maging valid. So yung mga nag-argue dyan na invalid yung treaty ng I C C dahil wala siya sa official gazette, mali po kayo.
Hmm. Mali po kayo.
Hindi, sinasabi nila tama sila, eh.
Mali po kayo. Eh, ito nga, oh. Galing na mismo sa, ano, teksto ng Supreme Court, Videographer.
Hindi.
Ito na nga, binasa na nga, eh.
Hindi daw, sabi ni ano
Sino ba paniniwalaan mo? Yung mga splice video, yung mga fake news?
yung abogado nila.
Sus, eto nga, Supreme Court na nga, eh.
Hindi, mas magaling ang abogado nila.
Talaga?
Oo.
Ako, pagod ako ngayon, ha?
<laughs> Bakit? Oh, ngayon kung pagod ka, patola ka lalo.
<laughs> Nakaka-, nakakapagod isipin yan, ha? Mga, ano, ha?
Hindi, mas magaling mas magaling yung ano, abogado nila.
Abogado, ha? Pero, ayan nga, mga kabatang helmet.
Gusto mong tanungin sinong abogado nila?
Wag na, videographer, lalo ako mapapagod. So, ayan nga, mga kabatang helmet, palagi namin yan pinapaalala, lagi namin nire-remind sa inyo ni Videographer na dapat maging mapanuri tayo, di ba, Videographer?
Mm.
Ganitong mga klaseng mga channels, ganitong mga klaseng mga Pangmalakasan na platform yung dapat pinapanood nyo. Dahil malamang hindi fake news ang bibigay sa atin ni Professor Doc Cielo Magno, di ba?
Oo, konforme sa tao yan eh.
Yes. Kaya, oo.
Kahit na ba TikTok yan, maging mapanuri, maging maselan ka naman kung sino yung papakinggan mo.
Wala kayong kaselan-selan. Itong mga troll na to, maka nakdak lang eh, no? Wagas.
Eh kasi bayad sila eh.
Ayun nga eh. Binabayaran kayo para gumanyan, di ba?
Para gumanyan. <chuckles>
Pero, Diyos ko naman, minsan naman sa buhay nyo, magkaroon naman din kayo ng konsensya. Pero yun nga, Videographer, no? Talagang, kailangan mo talagang manaliksik, no?
Oo.
At makinig, manood sa mga ganitong klaseng tao. Kasi doon talaga tayo matututo mga kabatang helmet. Kasi tayo, na mga nanonood lang, at hindi talaga natin alam yung kabuuan, no, Videographer, kung ano man yung nakapaloob dyan. Siyempre, kung ano lang yung nababasa, napapanood natin, yun ang pinapaniwalaan nyo. Pero dapat talaga makinig, manood tayo sa mga taong may alam.
Mas reliable.
Mas reliable at mas totoo ang sinasabi. Yung iba kasi nagsasalita lang din, di naman reliable, Videographer.
Eh magaling yung ano, abogado nila eh. Magaling yung nagsasalita sa kanila eh.
Magaling sumayaw. Tsaka maihi.
Oo nga. Ay, naihi?
Oo.
Ano?
La.
Sabi mo? Naihi?
Naiihi ako kasi nga pagod na pagod na ako ngayon. So, <laughs> ayan nga mga kabatang helmet. I-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo, no?
Kala ko, i-comment nyo down below dyan kung sino yung naihi <laughs> habang nagsasayaw.
<laughs> Kasi sino yung naihi? <laughs> Alam nyo yan!
<chuckles>
So, ayan mga kabatang helmet. Diyos ko, hindi talaga matatapos ang usapin na to. Talagang malaki to eh. Malaking issue to, malaking bagay to na talagang naapektuhan ang ating bansang Pilipinas. Kaya dapat talaga magkaroon ng talaga ng solusyon. Magkaroon na sana to ng wakas. Diba, Videographer? Magkakaroon lang to ng wakas kung, yes, yung tamang wakas, yung fair na wakas, di ba?
Yung tamang wakas ha? Tamang ending pa <unintelligible>
Ay talagang yung talagang pangkatotohanan, makatotohanan, at pangkatotohanan lang na wakas. Ito nga mga kabatang helmet, marahil yung iba sa inyo nagtataka bakit na, lagi na lang yung I C C yung topic. Bakit yung I C C na lang lagi yung issue sa mga pinag-uusapan at sinasawsawan natin ngayon. Marahil yung iba sa inyo, eh, tipong may mga katanungan na dyan at nahihiya lang mag-comment kung bakit nga binabalangkas ni Professor Doc Cielo Magno itong I C C sa kanyang TikTok vlog. Bakit? Eh kasi nga para mabigyan kasagutan ng isang baksakan yung mga troll na talagang bumaha doon sa kanyang TikTok. Yung mga troll na same script, same chapter. Di ba, Videographer?
Same paninira, same
Yes! Same paninira, same na same.
Hmm. Diba? Sabihin nyo, makulit na, pero hindi mga batang helmet eh. Hindi siya kakulitan dahil mismo kayo, yung mga troll, ang kukulit din ng mga lelang nila na nag-spread pa rin sila ng fake news and disinformation. So, anong kailangan natin gawin?
Mm, misinformation.
Kailangan sagutin ng katotohanan at tama yung mga nilalabas ng mga trolls. Di ba, Videographer? Kaya talagang, yes!
Yes, this is this is pushing back.
Yes! Yun nga, Videographer. Kailangan may mag-pushback talaga. And hindi talaga magsasawa si Professor Doc Cielo Magno na i-explain sa ating lahat, ipaliwanag sa ating lahat kung ano talaga yung katotohanan at kung ano talaga yung nakapaloob dyan sa issue ng I C C na yan.
Kailangan ipaliwanag hangga't ano sa matigas niyong kokote.
Kailangan ipaliwanag kasi sa inyo. <laughs> Kailangan ipaliwanag, himayin para maintindihan nyo at pumasok dyan sa gamunggong utak ng mga trolls.
<chuckles> Alam mo 'pag ikaw naging professor ano, ganyan ganyan sasabihin mo sa estudyante mo?
Hmm. Pag ako naging professor, oo! <laughs> Oo! Kaya nga mga kabatang helmet, hindi ako nagtuloy sa pagtuturo eh. <laughs> Sabihin ko talaga, gamunggo! <laughs> Pero grabe kasi.
Doc Cielo 'no?
Eh, iba yung, iba, iba, talagang profesora talaga siya.
Tiyaga. Oo.
Talagang mentor siya kasi ang tiyaga niya talagang magturo, ang tiyaga niya magpaliwanag sa atin, ang tiyaga niyang magpaliwanag at sumagot sa mga trolls.
Ang tiyaga.
Kahit trolls, pinapaliwanagan pa rin niya.
Kahit at napakatigas ng ulo.
Kasi nga, yung mga trolls na yan, malamang sa malamang, nag-iisip na rin yan.
Oo, sadyang ano, eh.
Kailangan lang talaga nilang gawin yun kasi kailangan nilang kumita.
<chuckles>
Yun lang yun.
Kailangan nila ng pera, eh. Kaya nakakainis, eh.
Pero sa... Yes, pero saludo talaga tayo kay Professor Doc Cielo Magno tsaka sa kanyang asawa, si Attorney Professor Dan Gat, di ba, Videographer, na talagang naninindigan, tumitindig sa katotohanan.
Oo.
As kung ang hirap kaya mga kabatang helmet, explain sa inyo araw-araw. Sus, kung ako, hindi ka nakikinig or nakinig ka man, hindi pumasok sa kokote mo kasi ayaw mong papasukin kasi nga, sarado ka kasi nga, hindi ka sa sweldo.
Tapos hindi ka nakikinig. <chuckles> Hindi ka na umiin
Kapag hindi ka, hindi sumang-ayon, di ba, Videographer?
Pero at the back ano, naintindihan nila.
Malamang, hindi, yung iba kasi doon, ay puntahan nyo kasi yung TikTok account mga bata helmet para mabasa nyo kung paano yung sagutan doon. Nako, talaga, mala- marami rin namang mga sumasagot ng matino.
Ay matino, yung totoong tao.
Pero yung mga trolls, kung alam mo mga bata helmet, nakaka, ano sila, nakaka-dehydrate.
<chuckles>
Sarap nga nilang diligan eh.
<laughs>
<laughs> So, ayan, ay comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo, kung ano talaga, ano yung stand nyo, di ba? Di naman kasi din tayo pwedeng ipalawalang bahala yan.
Mm.
Kasi buong Pilipinas din naman kasi yung involved dyan.
Apektado.
Apektado talaga tayo mga Pilipino.
Ang mas apektado diyan yung mga nasa sabi nga mga nasa laylayan.
Yung mga biktima, yung nabiktima, di ba? Sa laylayan. So, ayun mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, pasensya na, hindi ako pwedeng masyadong Magkulit-kulit kasi nga pagod ang lola niya, nagkembot-kembot tayo.
Para sa?
<laughs> Christmas party.
Christmas party.
Pero tapos na yung sa daming Christmas party kanina, mga bata helmet, nagkembot-kembot din ako doon kasi napagod ako. Tapos nag-practice nga. So, kumembot-kembot na naman tayo. So,
So ano, ikaw yung alay para sa Christmas party.
uh, <laughs> so ayan mga bata helmet, sabi ko Mister Boy, yung helmet din ang buhok nyo, it keeps getting better every day. God bless everyone. So, yung nangyari sa KathNiel, may reason bakit, diba? May reason yon.
Oo naman, lahat naman yan, eh.
Lahat naman ng nangyayari dito, may reason for this season.